Sino namang ano pre, sa mga nakasalamuha mo na dito sa mountain biking since nung nag-start ka, sino naman yung masasabi mo na top three mo in terms of sa lahat? Kumbaga, pwedeng, pwedeng idol mo siya sa skill, pwedeng sa personality, sa leadership, ganyan. Sino yung top three mo na tao sa M T B community sa ngayon?
Ah, ngayon sa ano sa kung ano, ah, despite na iba't ibang aspect, speed ba yan o
At bakit? Oo, iba't ibang aspect, o leadership, kahit ano pa yan.
Ah, hindi ko masabing tat ano, hindi ko masabing top three, pero yung, ah, unang pumapasok sa isip ko, una si ano, si Jason FabGear.
Bakit?
Ah, kasi ang dami niyang natutulungan na riders, eh. Kasi nung una coach yung tawag sa kanya, eh, pero nung nakikita ko parang hindi naman siya coach, eh, more on advisor. Parang ano, ah, yung yung kung ano yung naging bike ko ngayon at saka kung ano yung skill ko din ngayon, ah, nakuha ko dun sa team, yung sa Team Bang Out saka dun nga kay Jason. At saka ano, eh, nag-ano siya, eh, nag-ano siya bu marunong siya bumulong pre, alam mo ba yun?
Hmm. Paano mo bumulong?
Bumulong, yung 'pag ano, yung medyo may sira yung bike mo, bubulungan ka niya, "Uy, may ganito akong piyesa." <laughs> May ganito akong piyesa, marami nang nabulungan 'yan, maano 'yan oo, magaling na manggagamot 'yan.
<laughs> Oo, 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 oo. May lista, may Excel yan, pre. Oh. Oo. <laughs>
Kahapon nagamot tayo, eh. Nagamot tayo kasi, ah, ano, para lang may idea ka yung balok ang gamit ko diyan na, ah, race plate number, number thirty-eight.
Hmm. Ah.
Tapos may ano, may isang tropa na nag-sinuggest niya. Sabi ko ano, "Uy, may may fork 'to na binebenta," gano'n. Ta's thirty-eight kasi naka thirty-six tayo, eh, 'di, ah, tapos after naman ng Guimaras nasira yung ano natin, eh, nasira yung hub.
Ah, ah.
Eh, ano, ang pumapasok lang sa isip ko, alam ko may kamahalan hindi Jason, eh, yung ano, eh, I nine na hub kasi dumaan ako sa B T C last Monday, one week na.
Jason. Ah. So naka-I nine ka na ngayon, pre?
Oo, pre kahapon lang pre.
Putang ina, putang bagsik mo.
<laughs>
<laughs> Ano na, malala na pala sakit mo, pre. Buti na gamot.
Oo.
O, sino naman, bukod kay Coach Jason, tropa natin yan.
Oo na <chuckles>
Sino namang, ako, marami na rin na, na ano dyan, pre. Ang ano naman, minsan nakakasangkapan ako ng Jason sa pangbubudol eh.
Oo.
Nagre-refer ako, pre.
Oo, nag- <laughs>
<laughs> Nagre-refer ako, pre. Tsaka hindi lang basta-basta refer, ha. Mga usapan, malaking ano to, ha. Kunyari, bibili ng ano, frame, eh magkano frame. So, ganun yung mga ni-refer ko. Sabi ko, meron akong kilala, pre, financing, papahiramin ka niya, kayo na mag-usap.
Oo. Oo, kayo na mag-usap.
Ako na lang ang i-ano mo, isang kalan mo kasi may tiwala naman ako sa'yo.
<chuckles> Oo, guarantor, guarantor, ayun.
Oo. Sino namang pangalawa?
Ah, yung pangalawa sa'kin, ah, despite na yung ano, yung skill niya and, ah, support sa community, si ano, si Papa Jun Abuel.
Oo. Oo, Papa Jun Abuel.
Oo, Papa siguro na na-interview mo na na oo, na-interview mo na din yun.
Oo, oo, tropa natin yan.
Ah, kasi nung time na Nakilala ko siya, hindi ko man siya nakakasama magbike nun eh. Ah, nakakasama ko lang siya sa bike clinic. Pre, bumibitaw.
Oo.
Pero more than that, ang nakita ko sa kanya, yung support niya na pa-, pakikisama sa bawat isa. Parang gano'n na lang, parang father figure.
Oo.
Parang lahat ano niya eh. Kahit ngayon, nasa malayo siya, nasa trabaho. Very supportive siya.
Oo.
Kahit kanino. Kahit sa ano, kahit, kahit yung nakilala lang. Kasi, imagine mo, nagpunta kami sa kanila, provided niya yung bahay. Yan. Tapos, sa ano, may Papa John din sa ano eh, sa Guimaras eh, Sir Wilson eh. Very ano, very, so, may mga ganun tao pala na provided na yung bahay, provided na yung pagkain, internet.
Oo, may mga gano'n pre.
Tapos, minsan ano, nagpa-provide pa, nag-aabot pa para sa ano, ah, for additional na gastos, transpo, ganyan.
Mga happiness nilang tumulong 'no, parang gano'n, oo.
Oh, happiness talaga nila. Kung pwede nang iboto yan eh. <laughs> Aman, oh, Abuel eh.
Oo.
Parang ano, di ba?
Baka ito na ang sunod na congressman ng ano, ah, ah, San Pablo, Jun Abuel.
Kaya nga eh.
<laughs> Sino namang pangatlo pre?
<laughs> Sa pangatlo, ah, ito nakasama ko ng, ah, this year lang, nakilala ko lang siya this year. Pero yung para sa akin si ano, si Gabriel Amigo.
Oh, bakit?
Oh, hindi ako fanatic ng taon to ah.
Oo.
Pero ano, nakita ko yung leadership niya eh. Kasi nung nakilala ko siya dito sa, sa unang race ng Mondre ng ano ng Dartmoor. Ah, Mondraker, Mondraker.
Sa Kammarag yan.
Oh, sa Kammarag. Kasi ano eh, matagal ko na siyang mata, isa siya sa matagal ko nang pina-follow.
Oo, sa oo, kita natin sa Facebook, oo.
Oh, nung ko lang siya nakita. Oh, nung ko lang siya nakita. Tapos yung mga tao very ano sa kanya. Ano ba, may na-starstruck, yung iba skeptic kasi yung technique niya eh.
Oo.
Yung technique niya eh. Medyo inalam ko pre yung ano niya, yung kanyang mga secrets. So, paano ba siya naging ma- mabilis na ganyan? Sobrang ano niya, ah, very ano siya, very strict siya sa ano niya, sa pamamaraan. Sorry Coach Gab ah, sabihin ko na yung technique na tinuro mo sa akin, pero recently ano talaga, hindi talaga siya nagsa-shortcut, hindi siya nagka-cut ng bantings.
Oo.
Yung bantings, ika-cut mo na ganyan. Kasi ako pre, nakakanasan ko na magpa-race sa Enduro nga o, sa ano, sa Batangas. Mayroon ako doon ginawa na bantings, ang dami. May mga nag-cut.
Oo.
Pero si Coach Gab, talagang ano eh, very ano siya, ah, kumbaga very keen siya sa sinasabi niya sa amin na hindi natin tinraining yan, na hindi nat kung may race, Um, malaki man or maliit yung banting, may shortcut sa loob. <chuckles> Eh, laging sinasabi.
Hmm.
Kung mahirap daanan yan, kung mas mabilis yon, yun talaga dinadaanan. Tsaka gano'n na lang din yung support niya sa ano, sa community, sa amin, yung mga nakakasama niya, kahit doon sa hindi. Kasi, ano, he represents na yung bawat rider na gusto talaga mag- mag-progress, ah, uh, tawag dito, world, uh, ano eh, uh, world class yung kanyang ano eh, yung kanyang quality, yung pagiging rider niya.
Oo.
Kasi, imagine mo, privateer siya.
Oo.
Nasali siya ng mga international race ng walang support nung, uh, nung ating uh, ano dito, existing ano natin, government, 'di ba?
Oo. Oo.
Pero tuloy-tuloy pa rin siya. Tapos yung pa, yung pakikisama, gano'n na lang sa amin. Tapos yung support din, marunong siya mangapa.
Oo.
Pag alam niya yung rider medyo kulang financially, natulong. Tsaka yung parang kapatid na din talaga. Kasi kahit ano eh, marami siyang nakakabangga dyan na riders eh. Pero yung pag nung nakilala ko siya, ay hindi pala siya ganito. Hindi pala siya mayabangin na ano. <chuckles> Oo nga, pag magkakasama, parang puro kalokohan lang yung ginagawa namin eh.
Oo.
Yun talaga yung quality ng rider kasi he is living the best life na meron siya ngayon. Totally. Kasi nakasama ko siya na ako nakakasabit nga ako eh. Pag may mga followers siya na na tinitreat siya, ako kasama din ako eh.
Oo. <laughs> So yun yung ano mo pre, yun yung top three ano mo, kumbaga tinitingala mo sa M T B community natin.
<laughs> Oo. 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 Oo.
Thank you for watching Trailside Stories. Para lagi kang updated sa mga bagong episode, follow mo lang kami sa mga social media account namin. Tapos share mo na rin. Tara na!